Hi mga katrops! Good morning! So nandito tayo ngayon sa top mga katrop, sa may ano, may nahuli mga katrops oh. Ayan mga katrops, oh, papakita ko sa iyo, ayan. Saan ba yun? Di makita? Ayan. Yung pick up na puti mga katrop. So galing po yan sa may ano, sa may Pedro Gil. Pedro, dito tayo sa may ano, sa may galing yun banda ng Paco. Ayan, pinalis na. Siguro may ano siguro yun. May yan, grabe yan dito mga katrop sa may top. Yan paliko dito ng ano, papunta ka ng Robinson. So dito dyan mga katrops ako dyan. Yung nakapila na yan, paliko yan. Pero pag nasa gitna ka, sapul ka dyan, huliin ka nila mga katrops. Kaya kunting ingat lang talaga dito mga trops sa mga hindi pa kabisado dito na ano, na kalsada dito sa may bandang top. Grabe dito sila mga trops. Pag nandito ka sa may area ng Maynila, ay mao na giingon mga katrops nga ay gyud kumpiyansa mga katrops, kay nahuli ako dito mga katrops doon banda sa may San Juan Street. Grabe yun mga katrops. Ay, upload ko yun mamaya mga katrops. Yung huli ko mga katrops. So kailangan dito mga katrops, eyes to the board. <laughs> Grabe dito. Napakahigpit dito mga katrops. Pag mapunta ka sa area ng Maynila, kaya manay gingon mga katrops nga eyes to the board para hindi ka mahuli. Grabe. Pag dito mga katrops, kailangan kabisado mo yung mga stoplight, kabisado mo yung mga saan yung bandang may huli. Kaya advantage sa mga nagpa-follow sa mga video ko dahil lahat ng biyahe ko isi-share ko sa mga kapwa nating mga katropang driver. Ayan, so nasa UN tayo mga trops, top UN yan, yung stoplight na yan. So pag dito nga area nga trops, tawid ka na dito sa may Pedro Gil, papunta na ka ng UN. So wala nang problema mga trops kasi wala nang kanan. Wala nang kaliwa, puro na diretso. So pero kung ingat-ingat ka pa rin dahil yun nga, yung sa may ano, sa may stoplight. Kaya yun talaga ang pag-ingatan natin mga katrops kasi <laughs> grabe. Kunting mali mo lang dito mga katrops, yari ka. Kaya unang tip ko sa mga katropa ko dyan, pag mapunta dito kayo sa Maynila, Katulad nito, malapit na tayo sa stoplight. Titingnan nyo yon, yung guhit-guhit, yung may nakikita mo yun mga katrops, yung may mga guhit. Yan sa world truck, yan yung sa kita may mga guhit. Pagdating nyo sa malapit na sa may stoplight, solid lane na yan mga katrops. Ganyan o, ganyan o, yan. Solid lane na yan mga katrops. Huwag ka nang lilipat dyan kasi pag lumipat ka ng pisto dyan, pag nagbantay, yari ka. 3,000 violation mga katrops. Yung sa akin, mga ganon yun mga katrops. 3,000. Nahuli ako nun sa may Juan Luna. Grabe mga katrops. Kaya advantage na sa inyo mga katrops kung mapanood nyo yung video na to na lagi kayong nagsubaybay sa mga upload ko. Kaya malaking tulong din yun sa inyo mga katrops. Basta pag dito na area, pag malapit ka sa stoplight, pag makita mo na yung solid, solid lane, pag pasok ka na doon, huwag ka nang lilipat. Kasi pag makita ka nila, ay alam na. Sabihin na lang na, ayan, komisyon na naman to. Mayroon akong porsyento. <laughs> Kaya, yan mga katrops, ingat-ingat lang talaga mga katrops. Kaya nahuli na naman ako mga katrops yung solid lane. Solid lane natin. Kaya ayan, so nandito tayo banda sa may Luneta. Yan sa may museum. Tapos, dyan ko tinubos yung <laughs> lisensya ko mga katrops sa may Manila City Hall. So yan dyan yung tubusan dyan pag mga huli ka dito sa may bandang area ng Maynila. So madali lang naman mga katrops, kaya lang hassle tapos wala. Sayang lang yung pera mo. Pambili na sana yun ang pangailangan natin sa araw-araw. Kaya yun talaga ang buhay mga katrops. So sa mga ano naman natin, hindi talaga yan maiwasan. Pero mas maigi talaga na mag-iingat ka. At least sa sunod, alam mo na. Kaya ayan, sa mga nakapanood ng video na to, at maraming maraming salamat dahil nakatulong ako sa inyo na ganun ang sitwasyon dito sa area ng Maynila, napakahigpit. So yan ang ano natin mga katrops, eyes to the board mga katrops ba? Grabe traffic. Whew, traffic. Mamaya mga katrops, bibidyohan ko mga katrops pagbalik natin ng ano ng Makati kasi mayroon lang tayong kunin doon sa may bandang Binondo. Mayroon lang tayong ida-drop galing ng Makati. Tapos mamaya pagbalik natin kasi kailangan sana makaabot tayo ng mga 1:30, nandun na tayo sa Makati area kasi mayroon pang isang ibibiyahe natin doon. Sana walang traffic mamaya. Kung walang ano mga mamaya mga trops, mag-video tayo ulit kung saan ako nahuli mga trops. Yan ang abang-abangan nyo kasi para maklear talaga nyo na ganito pala dito sa area ng Maynila sa nakapapanood nito mga katrops. So dito mga katrops, medyo matraffic dito sa may bandang City Hall ng Maynila. Kasi yung isa doon galing sa may Quirino, dito sa may Roxas Boulevard, Mayroon kasing daan dyan mga katrops na papunta din dito sa may City Hall ng Maynila, papunta Quiapo. Kaya pag ganun yung kalsada mga katrops, oh. Pag ganun o pag ganun. Kaya pagdating natin dun sa dulo, kaya naiipon, kaya ganito mga katrops. Pero pag makalampas na tayo nito, sana tuloy-tuloy na. Pero ang kadalasan mga katrops, pag makalampas lang tayo dito, dire-diretso na yun, wala nang traffic. Yung dito lang, kasi paliit kasi yung kalsada mga katrops, parang B. B na pag ganun mga katrops, oh. Tapos Quiapo, pa Binondo, yung isa pa Quiapo, yung isa pa Binondo. Ganun pa Binondo, doon na yun. Tapos pag Binondo ka, dito na kayo sa may Divisoria, Alakit Chinatown, then sa may Abad Santos. Pag dito naman sa kabila, yan, Quiapo, pag dire-diretso na, doon na yun ng Quezon Ave. Yun yung kalsada nito mga trops. Kaya dito mga katrops, medyo may ano ba yun? Basta yun na yun, masikip. <laughs> Kahit sabi pa ng mga joke-joke mga katrops na kahit araw-araw dinadaanan, masisikip pa rin. <laughs> Nang dahil sa sasakyan yun mga katrops ha. Nag-iisip naman kayo ng ano dyan mga katrops. Kaya ayon. Dahil yun sa sasakyan mga katrops, kahit araw-araw na dinadaanan, sumisikip pa rin. Kaya ayon. Okay mga katrops. So, traffic talaga ito mga katrops. Grabe. Woo! Ano ba yan to? Bilis-bilis naman. Dikit-dikit tayo para makausad. Traffic mga katrops. So yung ano natin katrops, yung binilikan natin, nagkaroon ng problema ng pagpa-registered natin dyan, yung kahapon yung sa LTO, ay hindi ko pa na-upload. Okay na mga katrops, naayos na. So wala nang problema. So ito naman katrops, yung ginamit natin sa sasakyan, ipa-register din natin to sa LTO mga katrops, pero magpaano pa ako ng schedule kasi mayroon tayong parating na unit mga katrops. Maganda yun, bago. Ay! Woo! Sana all! Mayroon na naman. Kaya, ayan. So, abangan nyo mga katrops dahil ipapakita ko sa inyo yun, yung bagong unit na darating. Grabe yung traffic dito, maluwag naman. Bagal to umusad tong Innova na to. Ayaw man dumikit. Ay, ay, ay. Mainit na mainit mga katrops. Ang bilis ng panahon mga katrops. Magla-land trip na naman tayo nito mga katrops. Pon-pon mga katrops. Ganda sana, maganda yung biyahe natin. Ayan. So medyo malapit na mga katrops. Ito yung sinasabi ko mga katrops na may kasikipan dito mga katrops. Pasok yan. Ano ba yan? Oh, unahan ka tuloy.
Ay, ay, ay. Kaya ay, ito mga katrops, oh, yung kalsada nito mga katrops, yan. Paliit kasi dito mga katrops. Kaya yun ang nangyari. So kailangan dito mga katrops, pabilisan lang para makapisto ka agad. Para hindi ka mapasukan. Yan lang yung ano mga katrops. Yan, so yan oh. So medyo dito mga katrops, mayroon na yung kalawagan dito mga katrops. Sana. Kasi minsan din dito mga katrops, pag maano talaga matraffic na. Sana pag-akyat natin doon sa may Jones Bridge, maluwag na siya mga katrops. Ayan. So ito yung City Hall ng Manila mga katrops. Diyan po yun mga katrops. Yan yung City Hall ng Maynila. Traffic.